Attorney, ano ba ang mediation at conciliation sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law? Ano ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ganito yan, ang mediation at conciliation ay bahagi ng alternative modes of dispute resolution. Mekanismo ito sa ilalim ng nasabing batas na ang layunin ay matulungang mapagkasundo ang dalawang magkahidwaang partido. Sa mediation, si Kapitan ang mamamagitan upang matulungan ang mga ito na magkasundo. Kumbaga sa mediation, ang ganap ni Kapitan bilang Lupon Chairman ay facilitator ng usapan. Tandaan, wala dapat kakampihan dito si Kapitan. Walang husgahan na mangyayari kung sino ang tama o sino ang mali. Ulitin natin, hindi siya hukom, tagapamagitan lang o mediator. Tagapagpakalma kumbaga, ang layunin ay upang tulungang magkasundo ang mag-alitang partido nang sa gayon ay sila mismo ang magdesisyon para sa kanilang sigalot o hindi pagkakaintindihan. Sa conciliation naman, ang pangkat ang mamamagitan o tutulong upang magkasundo ang dalawang magkahidwaang partido. So attorney, parehas lang pala ang mangyayari gaya ng sa mediation. Tagapamagitan lang si Kapitan o ang pangkat. Tama, pero may kunting pagkakaiba yan. Sa conciliation, magpapatuloy ang usapan. Subalit ang pangkat ay maaari nang magbigay ng suhestyon kung anong posibleng pwedeng pagkasunduan ng dalawang partido. Pwede silang mag-suggest kumbaga for possible terms of settlement. Pero tandaan, sa huli, nasa magkaalitang partido pa rin ang pagpapasya. Walang pilitan kumbaga. Dahil gaya ni Kapitan, maging ang pangkat ng tagapagkasundo ay tagapamagitan lang sa usapan na ang layunin ay tulungan mapagkasundo ang magkahidwaang partido.